Sino ba puta?
Ano?
Scam pa, scam pa, gaginggong.
Hindi nga ako scam. Anong scam? Si Willie to, Revillame.
Talaga lang ah.
<laughs> Oh, gusto mo kantahan kita?
Sino ba to?
Gusto mo, ano ang pangalan mo?
Mary Rose.
O, Mary Rose, ilang taon ka na?
30.
30 ka na. Ba't ayaw mo maniwala si Willie itong kausap mo?
Hindi ako naniniwala na sa lying in ako bagong panganak ako. Sino ka ba?
Ah, kapapanganak mo lang.
Oo, nandito ako sa lying in.
Line in?
Oo.
Ay, nanganak ka na ba o kapapanganak mo lang?
At kakapanganak ko pa lang, di pa nga ako nakakalabas eh. Sino ba to kasi?
Ay, sorry, sorry. Si Kuya Willie mo to. Seryoso. Lying in.
Seryoso, no?
Oo, oo, huwag ka mabibigla. Ako nga ito. Talaga?
Ah, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Sino tong nanloloko sa akin?
Sino ba siguro yung may naloloko sa iba, pwede kita lolokohin. Sabi na, anong oras ka nanganak?
Kagabi pa ako anak.
Kagabi ka na, ano anak mo? Babae, lalaki?
Lalaki.
Ano pangalan?
Kayden, Lucas. Bakit sino ba to kasi?
Gawin mo na lang Willie, pangalan niya.
Li.
Ano? Pag ginawa mo Willie pangalan niya, aaminin ko na sa'yo kung sino ako.
<laughs> Sino nga to?
Asa may asawa mo?
Wala, ano, naantay ko nga eh, para makalabas na kami. Wala nga ang pera eh.
Ah, magkano babayaran mo dyan sa ospital?
Ah, sino muna to? Nanloloko ka lang eh.
Bakit naman kita lolokohin? Nakahiga ka ba ngayon? Lying in ba tawag doon? Lying beside me. Okay. O sige. Gusto mo, aminin ko na kung sino ako.
Ah, sino?
Huwag mo magsasabi kung sino to, ha?
<laughs>
Hindi nga, totoo, ha? Sa atin lang to, ha?
Ah, sige.
Pero pag sinabi mo, sige, hindi ko sasabihin kung sino ako. Promise?
Sino ka nga? Ang lakas naman manloko. Parang tanga, oh.
O sige. Pero huwag mo sasabihin kung sino ako, ha?
Dingdong, sasapakin kita pag uwi ko dyan.
Jessa, hindi ako si Dingdong, okay? Makinig ka sa akin. Huwag mong sasabihin kahit kanino, ha? Na tinawagan kita, ha? Sikreto to, ha?
Oh, sino ka ba?
Okay. Ako si Batman.
Hinahanap ko si Robin. Andiyan ba?
Hindi nga, sino ba kasi ito?
Maniwala ka nga sa akin, si Kuya Willie mo nga ito, live!
Eh, wala kasi TV dito, paano ako maniniwala?
Kakantahan kita, ha? Ano gusto mong kantahan? Paborito, kanta ko.
Yung ano, yung ikaw na nga.
Parang biro lamang, dumating ang tulad mo.
Baka kaboses mo lang si Kuya Will.
At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit
Kuya Will, totoo ba to? Ikaw ba talaga yan?
sino ka man. Ikaw na nga
Yari ka sa akin, ginggong ka.
ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko.
Ano? Kuya Will, ito kausap ko. Kuya Will, totoo.
Wow!
Kuya,
Ikaw na nga.
sino bang ate ko ako maniwala ka, panalo ka, please, maniwala ka. Kuya Will. Totoo ba?
Una mo ako, White Jack. Bahala ka.
Kuya Will!
<laughs>
<laughs> Kuya Will! Ah, kanta ko lang, binibig ko ngayon. Totoo ba to?
Oh, niregaluhan kita.
Uy, thank you so much, Kuya Will!
Actually, segment to ng Shopee, pero niregaluhan kita.
Oh, thank you so much po! Ah, nandito kami sa Laingin. Nakantay ko yung asawa ko. Di pa kami makalabas. Wala pa kami pera.
O sige, may regalo sa inyo ang Shopee. May jacket, okay? Meron kayong tablet, meron kayong Shopee Pay bonus na 5,000. Actually, ang bibigay lang ng Shopee sa iyo ay 20,000.
Kuya Will, kung totoo, ito pa shout out na yung ano namin yung bibigay na dito sa flying in po. Totoo ba? Di ako makapaniwala.
Loudspeaker mo, be.
Bibigyan kita ng 20,000 bigay ng Shopee. Dadagdagan ko ng 10 para meron kang pambayad dyan sa ospital. Meron kang 30,000, dinagdagan ko yan ng 10, bigay ng Shopee 20.
Hala, ang galing! Pa-shout out po, Jam Lying in Clinic po!
Ano daw? Ano may shout out? Sino siya shout out ko?
Yung pinag-anakan po.
Si Ma'am Jennifer Medillo po!
O di mag-shout out na ka.
Jennifer Medillo! Jennifer Medillo po, sir!
O mag-shout out ka na ngayon.
Yeah! <laughs>
O, okay na.
Okay na po.
Okay na po. Totoo ba? Hindi na mo nga sa live. Ate, tignan mo nga sa cellphone kung totoo.
Lang po.
Hello?
Oo, sabi ko na.
Hindi pa kami nakalabas dahil wala pang pambayad.
Hello, hello. Ay, Mary Rose. Hello. Makinig kayo.
Opo.
Yes, Arvin! Naririnig ka namin!
Ay! Sandali, makinig kayo. Si Ding Dong to! <laughs> Bye-bye! Si Ding Dong to! Scam to! Wala, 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 wala. Bye-bye! <laughs> O, di ba? O, bigyan natin yon 30,000. Diyan lang ko kayo. Hindi pa tayo tapos. Meron pa tayong WMR. Maraming salamat sa Shopee.